Hello mga idol, another vlog, another day. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-register ngayon sa bagong DOLE website ni DOLE. Tuturuan ko kayo or i-explore natin itong DOLE NCR Client Portal kung paano mag-register ng establishment. Ngayon, nag-register ako ng ating bagong establishment. Ito lang, ganito ang gagawin lang natin. Punta tayo sa myclients.ncr.dole.gov.ph. Click natin yung Get Started. Tapos, makikita nyo itong sign in or mag ano kayo, sign in or sign up kung wala pa kayong account. So, mag-sign in muna tayo using your email address saka password. Then, yung OTP code na marireceive nyo siya mga idol sa email kung saan nyo niregister, nilink yung registration ninyo. Pagka-click ninyo, ito yung example ng OTP code. Encode nyo lang yan, makakapag-login na kayo. Ito yung itsura ng dashboard ng website ni DOLE. Nandito na po lahat yung kanilang reporting. So, mas mabilis na po siya. Okay? I-explore natin yan mamaya, pero ngayon, turuan ko kayo kung paano muna i-register yung inyong establishment para mabilis. Kapag halimbawa naman, option 2, wala pa kayong account, mag-register lang kayo dito using, i-click nyo lang yung sign up. Then, meron na siyang, ano yan, i-click nyo lang itong may mga asterisk na ito, nandiyan na yung mga option. Halimbawa, region nyo, i-click nyo na lang yan. Tapos, ilalagay nyo lang yung either owner ng company or representative. So, itong niregister ko is, ang aking nilagay ay yung representative. Tapos, magsiset lang kayo dyan ng password, confirm password. Tapos, meron lang siyang, i-click nyo lang ito sa privacy policy. Tapos, sign up nyo na. After that, ayan, nung nag-register ako is nag-server error lang siya. Ulitin nyo lang guys. Tapos, makareceive na kayo ng ganito. Ayan. Tapos, i-agree nyo lang ito. After that, makaka-receive na kayo ng verification email address. Tapos, i-check nyo yung inyong email address. I-click nyo lang itong email verification address, itong link na ito. Tapos, magpuproceed na po kayo sa email verification. After that, ito nag-error lang yun sa akin, pero meron niyang congratulations, successful. Tapos, makakapunta na ulit kayo sa dashboard ng inyong account.
After that, sa dashboard na yon, i-proceed nyo lang itong establishment registration under Rule 1020. Proceed nyo lang doon. Tapos makapag-login kayo dito sa My Establishment. Okay? So sa pag-click ng establishment, i-click nyo lang yung My Establishment, tapos makakarating na kayo dito sa establishment registration. Meron siyang, pipilapan nyo lang po yung details nito, at saka yung certification niya. Then lahat po niyan, ibibigay niya lahat ng details. Ibibigay niya po yung lahat ng kailangan yung pipilapang details. Especially yung email address plus yung ito. Makaka-receive kayo ng confirmation pag makaka-receive na kayo ng itong establishment registration na ito, itong certificate na to, i-print nyo lang siya, successful na inyong registration. Yun lamang mga idol. Maraming salamat and God bless everyone.